Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nagbabalik na naman si Nanning Gala. At eto na naman po kami ni Winter, walking time. 4 o'clock na hapon, masarap maglakad. Mainit siya pero hindi ganun kainitan dahil malamig pa ang panahon ngayon dito sa Dubai. So ayan, bago kami umikot sa ruta namin sa paglalakad, dating gawi, dito pa rin. Ayan, magkain-kain muna siya dyan ng mga gusto niya kainin. As usual. Naghahanap siya dyan ng magic. <laughs> Ayan. Ayan si Winter Boy. Oh, hanap-hanap na naman siya dyan ng mga damo-damo na pwedeng kainin. Oh, sige, tumalon ka dyan. <laughs> Shoot ka dyan sa butas, sa kanal. Magpupo ka na. Ang ganda ng panahon, guys. Iihi siya. Ganda ng weather. May nagde-date doon, oh, sa dulo. Oh, Winter, ano? Kain na naman siya ng damo, oh. Daming ibon dito. Ayun, doon, ang daming ibon. Pag nakita na naman ni Winter, guloy niya na naman. Usbong na yung puwet niya, ayaw niya pang ilabas yung tae niya. <laughs> Hahanap pa yan ng magandang pwesto. Daming ibon, oh. Nakita niya iyan, oh. Habulin na naman niya yan. Ano, Winter, hinihingal ka na? Yan, pataba pa mo. May natutulog doon, oh, sa iniihian ni Winter. Ng mga aso. Ang cute naman ni Winter Boy dyan. O ano, Winter? Lakad-lakad ka, ah.
Naengganyo siya sa mga sasakyang nadaan. Makuryente ka dyan, Winter. Nagpaikot-ikot na lang kami dito. Pinupuntahan niya talaga yung may damo siya na makakain. Oh. Yan, nagkakain-kain na siya. Nagpaikot-ikot lang kami dito. Nakita namin yung maneho namin. Kaya napatigil siya. Oh. Hindi pa siya nagpupupo. Oh, babalik na kami. Gusto niya na bumalik. <laughs> Hindi na tayo lalakad. Lalakad pa tayo, ah. Yan. Dito madalas siyang nagpupupo tsaka umiihi. Dito sa lugar na to. Bagong trip ni Winter. Oh, dyan siya maglalakad sa taas. Oh, Winter, halika na. Come on. Nasa taas siya. Nasa baba ako. Let's go.
Let's go! Come on! Mahulog ka ha. Tingnan mo yung dinadaanan mo. Let's go! Let's go. Huwag ka nang amoy ng amoy dyan. Baka mahulog ka. Ay, ang lakas na naman ng hangin, guys. Ang ganda ng view. Nice weather. Palubog na ang araw. Sabukot na yung buhok namin ni Winter Boy dahil sa lakas ng hangin. Oh, what's that, Winter Boy? <laughs> Nagulat siya sa bike. So, ayan guys, malapit na kami bumalik sa aming bahay. Paano yan guys? Hanggang dito na lang ulit. See you tomorrow. Bye! Bye na, Winter! <laughs>